Kawawa, kuting na galing sa labas. Hindi pa naman to kumakain. Papainumin ko ng gatas. Kawawa eh. Hmm. Mama, oh, meron kami kuting mama. Pengi kaming milk. Pengi akong milk ng mga kittens mo na si C one, C two, C three, C four. Tsaka ni Badiday. <laughs> Ay, mama, oh. Cute, cute. Ang cute, cute.
Tusa mo. Tusa lang ito. Tusa lang yan.
Papainumin ko siya ng gatas. Titimplahan ko. Huwag mong awayin, Shiny. Titimplahan ko. Titimplahan ko siya ng gatas para painumin. Dito kayo, inom ka gatas. Titimplahan ko muna ng gatas. Ang hirap ng ano. Pag may napupulot kang kuting. Uy, huwag mo sakyan yung ano. Ay, ito na, ito na. Yung dalawa kong napulot dati, namatay din yun. Ah. Ning! Drink your milk, dali. Dali! Uy. Huwag ka dyan sa may sabon, dito ka. Ah. Gatas, oh. Ay, di marunong. Ay, kala ko di marunong. Ay, thank you. Minom ng gatas. Wawa. Nabasa ng ulan. Galing sa labas. Yung pag may nakita rin ako mga kuting, wala. Hindi talaga pwedeng di damputin. Mukha talaga akong pusa eh. Kawawa kasi pag di kinuha eh. Hmm, kita mo yan. Hmm? Nag, naglakad-lakad sa kalsada, wala man lang ano.
Giming. Yung alaga ko, si Luna, hindi na uminom ng gatas to eh. Dati yung dalawang nakuha ko, namatay. Tapos meron na naman pumapasok dito na kuting din kumakain. Nawala din yun bigla. Ngayon, ito na naman. Laging may pumupunta sa akin na pusa, may nakikita ako. Minsan nga, pag yung sa malayo, gusto kong dalhin, kaso pagbalik ko, wala na eh. Magbitbit talaga ako ng kuting. Nabusog ka na? Dami, ganyan. Gatas lang yung pwede kong painom sa'yo. Hindi ka pa naman kumakain eh. Ang dami yata. Hmm? Dun, dun, dun. <laughs> Ang cute-cute naman ito. Inom pa, dali oh. Inom pa. Ayaw mo na? Hindi, lilipat kita sa baba, dali. Dali. Ayaw na. Hindi pala away talaga to. Shh, Jenny! Ikaw talaga salbahe ka. Lahat na lang ng pusa inaaway mo. Ming Ming! Kawawa. Tapos pag nakabukas yung pinto, lumalabas. Ito yung alaga ko. Hmm. Ito, hindi na to umiinom ng gatas eh. Big girl na daw siya. <laughs> Malaki na kasi siya oh. Ang ganda-ganda pa oh. <laughs> Malaki na daw siya kaya hindi na siya umiinom ng gatas. Gana, oh. Hindi ka, inom ka gatas. Dami gatas, hindi naubos ni Mingming oh. Inom dali. Kita mo? Ayaw uminom. Maglalaro lang yan sila niyan. Shine, huwag mo away, Shine, ha. Baby yan, Shine, eh. Parang si Luna.
Ay, hindi ako.
Si Lola.
Okay na. Lalaro niya na.
Best friend. May kalaro na.
Laro, Luna.
May kalaro na.
May kalaro na si Luna. Malaki ka pala dyan, Luna. Uminom ng gatas kaunti lang. Si Luna ayaw talaga uminom ng gatas.
Sino ma? Mino?
Kaunti lang. Si Luna hindi na to umiinom ng gatas eh. Alam mo, kahit lagyan mo siya ng gatas dyan, hindi naman iniinom.
Bunso si Lola. Ay, bunso.
Luna, nakatingin sa'yo, Luna, oh. Trikul!
Hindi na lumalabas yun mo.
Ganda na Trikul ah.
Ah, ba't di na lumalabas yun? Namo yung kay Shiny mo yung ulo niya.
Minsan, dalawa sila dyan natutulog ni Tikul.
Yung ulo ni Shine Shine. Ay, Shiny.
Sus, gitungtungan na pod ni Luna talaga oh.
Tumutubo. Tumutubo na buhok ni Shiny.
Galing talaga ni Luna oh. <laughs> Luna, tinitignan ka niya, Luna oh. Nakatingin siya sa'yo, Luna oh. Luna! Tinitignan ka ni Itim. Oh, galing na Itim.